Harap siya pakita mo.
Umaga nga ng April 8, 2025 ay nakaramdam na si Mrs. ng pananakit ng kanyang tiyan. Pero ang nararamdaman niya pa nun ay mga 30 minutes bago sumakit ulit yung kanyang tiyan. Kaya kami ay nag-general cleaning na muna bago kami pumunta sa clinic. Kikirot lang siya ng onte tapos mawawala siya agad. Matagal na talaga namin pinaplanong maglinis dito sa baba. Kaso hinihintay lang talaga namin yung panganganak niya. Kaya nung umulit-ulit yung pananakit ng tiyan niya, sabi namin maglinis na tayo kasi ito na yon. Kaya nga pala lilinisan namin dito sa baba kasi ang plan namin kapag nanganak na si Mrs. at nakauwi na sila ni baby, ay dito muna kami matutulog sa baba mga isang linggo or dalawang linggo. Syempre, hindi pwedeng umakyat baba, akyat baba si Mrs. Kaya kami bumili ng airbed talaga para may matulugan na maayos si Mrs. tsaka si baby dito sa baba. Una nga naming nilinis dito guys ay yung sa may sala. Inalis muna namin tong carpet na to guys, tapos wawalisan namin yung ilalim kasi siguradong napakaalikabok nito. Dito kasi sa amin guys, sa harapan namin ay pinaka-clubhouse. Yung paligid nga pala ng clubhouse guys ay hindi pa rin siya sementado. Marami pang gamit, buhangin, semento, kasi hindi pa rin tapos or hindi pa rin umaalis yung developer dito. Kaya hanggang ngayon ay napakaalikabok pa rin dito sa amin. So sinigurado namin na winalisan namin lahat ng paligid, tapos yung upuan ay inayos na rin namin, tsaka pinagpagan na rin namin siya. So tatlo na kami nagtutulong-tulong dito, ako, si Iya, tsaka si Mami. Pagkatapos namin linisin dito sa sala, ay sinunod na namin dito sa may dining area. So una namin ginawa ay inalis muna namin yung upuan, pagkatapos nun ay iusog namin ni Iya yung lamesa. Sa time na to, ganun pa rin yung pananakit ng tiyan ni Mrs. Mga 30 minutes, tapos parang kikirot lang ng sandali, tapos mawawala agad. Kaya tumutulong pa rin siya, parang nagpapatagtag pa lalo. So makikita nyo nga guys na napakalikabok pa rin kahit dito sa may dining area namin. Pagkatapos malinisan yung paligid dun sa may dining area, ay tsaka namin nilagay yung malinis na carpet. Mas malaki nga pala tong carpet na to compared doon sa una kong tinanggal kanina. Yung laki ng carpet guys ay sakto pagka inatras yung upuan doon sa lamesa ay hindi tatama diretso doon sa tiles. Pasok pa rin siya doon sa carpet. Kaya kung titingnan, mas malaki siya compared doon sa unang carpet. Pagkatapos namin mailagay yung carpet at yung mesa ay binalik na namin yung mga upuan. Pagkatapos sa dining area guys ay sinunod namin ayusin dito sa may sala. Yung carpet namin dito guys ay mas maliit siya compared doon sa dining table. Saktong-sakto lang kasi yung pinaka-space nito para sa sofa tsaka doon sa center table namin. Pagkatapos namin dito sa may sala tsaka dining area ay sinunod na namin dito sa may kusina naman. Inalis ko muna yung basahan. Pagkatapos nun, si Mrs. yung nagwalis tsaka nagpunas ng lapag. Sabi ko nga kay Mrs., ako na magpupunas, pero sabi niya siya na para mas matagtag pa siya. Pagkatapos nun ay pinalitan namin siya ng basahan para dito sa may kusina namin.
Sunod niyan ay yung tatlong basahan namin dito sa may labahan, sa may CR, tsaka sa entrance. Pinalitan na rin namin siya ng mas bagong basahan para hindi na rin madumi. Pagkatapos niyan ay papalitan na rin namin yung kurtina dito sa may kusina. No drill curtain rod yung gamit namin dito, kaya madaling palitan tapos hindi na masisira din yung pinakapader niya. Hindi pa rin kasi kami nakapagpagawa ng kitchen cabinet.
Ay, hindi. Lupad. Harap siya pakita mo.
Sakit? Dugay eh.
Ay, wala, wala na.
Tapos na kami maglinis neto guys, kaya kami ay mag-aasikaso na kasi nasa 15 minutes na lang pala ang interval niya dito. Kaya samahan niyo kami sa susunod na video.